Bo. Te, naligo mo ng baboy mo.
Unsa sa?
Ay, naligo mo ng baboy mo. Liguan na kag pakauna.
Naligo na ang baboy mo. Akon baboy. Pero kung pagdagko na nga mahalin na, ato na duha. Karon kay ginapakaon pa nga gagmay pa. Ako pa. Ako pa magpaligo ka magpakaon.
Ay, alangan.
Pero pag dagko na, ato na duha. Di nangalin bo. Nangalin sa baboy ta.
Hala.
Tana, ato na. Pero karon nga kakuan pa ko, kay gagmay pa. Paliguan na bo. Baboy mo.
Oh.
Pakanana yun baboy mo.
Oo.
Mo. Pero kung mahalin na, tana.
Oh. Gaiko, tingog mo ba?
Ya, Gaiko ang tingog mo kay tuon man gid, Ros. Ako na aw. Di ba ato na duha? Dapat kita duha maligo kag magpakaon.
Oo, eh. Hindi, pwede laman isa ka tao ang magpakaon kay dito man ko sa balay.
O pwede isa ka tawo magpakaon pero kung maghalin na. Damo na tagiya. Damo na ta, duha na ta.
Uy, kay asawa man ko.
Asawa gani. Pero paghalin bisan ako hindi gid mag-agi sa ako ng kwarta, diretso gid sa imo.
Oh.
Galukso. Salin, di ba?
<laughs> Salamat tiil.
Unsa na may tiil? Unsa naman ni si Rosmini, oy?
Lukso.
Pagkaulaw-ulaw lang man karos.
Ang maulaw ko aw.
Maulaw dapat kita duha buhi, kita duha mapakaon. Duha ta mapaligo.
Ti Ti ara ka lang man dire kay alangan kung wala ka ti pakaunon ko eh.
Ato na bay. Ikaw di ay din ka. Ara ang pugadre.
<laughs> Lisod man nga kita duwa nga magligo kita duwa.
Wala ka dre aw. Ti bala mo na gini may ginaasikaso patas sila liguan na. Pakala na baboy mo.
Oh.
Mo. Pero pagkuan halin kwarta di na kwarta sa baboy tabo. Ang halin dala di. Ako gunit.
Oh.
Kabalo ko magunit. Ako ah, hindi ko kabalo.
Lo.
Unsa naman ni si Rosmin? Eh, tarong nga ko ng batasan mo, Ros.
Lo.
Dangisi lang. Hala. Hala.
Baba.
Mahal ba ang baboy karon bo?
Oh. Ang baba mo bo do. Naya baba mo bo kayo batian ta sa tao magi oh.
Baba mo bo. Di man gitinuod man pud, Ros. Ngano nga ako lang man. Kay gagmay pa hindi pa kay dagko. Pero sa nadalaw, mahalin na. Ato na duha.
<laughs> Alangan kaya asawa mo gani ko.
Bisa gani ma kuan gani sa palad ta ang kwarta di gid mo pwede. Kay ay hindi pwede ka magunit sini bo.
O ti alangan kay dapat asawa man gid magunit sila.
Oo, asawa gani pero dapat pud makagunit pud ta.
Hala.
Hindi ka amo pa lang pagdawat ko gaana lang kamot mo.
<laughs> Magunit ka eh.
Naunsa naman
Masiling anay kang aros pagunita ko. Ana lang god.
Pagunita ko. Pero kung sa gagmay pa gani daw.
Sige na kayo udto na.
Hindi ko magpa kuan bo, hindi ko magligo sa baboy kay baho kayo ang tae.
<laughs>
Pero kung kwarta, humot kayo. Humot kayo ning kwarta ba?
Oo, eh, Oh.
Basta bago. Pagpuyo, Ros, oy. Kung magmao na imong style, Ros, daw. Unsa ni Ros man? Nihimo ta unsa diri man? Katabang? Ikaw ang amo? Duklon ko ng agtang mo.
Hindi kay nami man ka magkuan magalam sang baboy.
Ikaw di ay.
Bugnaw man kag palad.
Yung unsa di kag palad init? Init kag palad?
Unsa na? Gumaga ang kamot mo?
<laughs> Hindi ka ba kay nami ka magalam ba magtambok dayon.
Ikaw di ay. Unsa ako kagulingon mo lang ginapatambok mo? Ha?
<laughs> Tirahon ko. Hindi hindi man ko baboy.
Tirahon Hindi lagi baboy pero tanawa ang porma mo do baboy.
<laughs>
Ako gani maglagot sino eh. Ah.